So what's up mga keepers, maganda nga po niyan. Magbabalot na sana tayo ng order. Yung dalawa dun, no? Tapos biglang umulan. Kaya yan. Parang ayaw pa ata ito i-ship ngayon ah. Pero tingnan natin kung kaya naman i-ship. I-ship natin tong dalawang order sa atin. Kay Christian tapos kay yung Jim. Yan. Tingnan natin sa panahon kung makulimlim ba or kaya naman nating i-ship yan. Ano? Umulan pa. Magbabalot na sana ako eh. Ano? Ano? Sana tumila na yung ulan para ayan, tuloy-tuloy na tayo sa pagbalot. Hmm. I-ship natin mamaya. Kaya kapag tumigil yung, yung ulan, matik, mag-ship tayo. Pero kung hindi talaga, baka sa Miyerkules na lang tayo i-ship natin to. Kapag to, hindi talaga tumigil yung ulan ngayon. Ayan oh. Balot na sana ako eh. Pero mga G B T natin natitira, yan na lang. Konti na lang. Ito yung tuxedo short body natin oh. Kasama yung firecracker. Yung full gold. Meron tayo dito full gold galwing. Mga, may mga tayo dyan full gold. Kaya yan. Yan lang yung ating update. Sambagsak muna. Kamalman.